Sino itong baguhang actress na nag-attitude sa isang event? Paano'y tinatawag na ang name niya para mag-perform pero nahirapan siyang hanapin? Yun pala ay nag-stay lang sa loob ng kanyang sasakyan at hindi sa standby area. Ayaw raw kasi ng baguhang actress na ito ang makisalamuha at makipag-picture sa mga naroon, kaya ang gusto niya ay nakatago lang sa sasakyan at saka na lamang lalabas kapag magpe-perform na siya. Oh, talbog.
Ay!
Kasi ito may isang event, kaya
Oo.
Oh.
dami-dami ng artista, nag-perform na, iba kumanta,
Mm.
Oo.
sumayaw na. Nung time niya na, natatawagin itong actress na ito, baguhan lang sa
Oo.
Baguhan.
showbiz.
Oh.
Siguro wala pang isang taon.
Oh.
So oh, ikaw na yung actress na, nasa na siya?
Nasaan siya?
Mm.
Sabi, ay, bakit wala sa standby area?
Nasaan siya?
Alam na siya susunod.
Ba't wala siya dito sa holding area?
Oh, sabi, ay, correct, so hinanap-hanap.
Dapat andito siya. Oh.
Ay, may nagsabi, ando,
Mm.
Eh, sa malayo pa nakapark.
oh, ang layo
Oo.
Ay!
ng pagsabi, ay, nasan siya? Nandun daw sa ano, nagpapahinga, nandun pa daw.
Nagkakagulo na.
Sabi niya, oh, wag muna.
Oh, gumanong pa.
Mamaya na lang kasi ang dami-daming tao eh.
Oo, magpapapicture lang sa
Oo,
Oo,
akin.
nagpa-picture.
magpapapicture lang ang mga yan. At saka
Parang ang gusto niya,
Ay, kunyari siya yung ano, tatawagin muna siya.
ano, oh. Oh. Oh, tawagin mo na.
Oo.
it's your turn.
Tawagin mo.
Actress, magpe-perform na po kayo, tinatawag na po kayo ni Direk.
Pwede ba dito muna ako sa sasakyan?
Mm.
Huwag muna.
Wow.
Ang daming tao dun eh.
Di ba kayo na nga magpe-perform? Sunod-sunod dyan, nakalagay yun sa segment, di ba? Kayo na yung magpe-perform.
Sigurado na ba yan? Gusto ko kasi pagpunta ko yung tatawagin na yung name ko.
Paano hindi sigurado? Kaya nga lumalapit na ako sa ikaw na susunod. You better go home na nga lang kung ayaw mo mag-perform. Huwag mag-attitude, attitude. Huwag ganyan.
Sandali, sandali. Sandali lang ah. Mag-aano lang ako sandali ah.
Hindi pa ba naka-make-up?
Nakaidlip eh.
Oo, mag-aano lang ako ah.
Nakaidlip.
Anong tawag doon? <laughs>
Ikaw, problema mo yan. Ikaw dyan umaarte, ayaw mo mag-perform.
Pabebe.
Oh, yon ayaw
Sige, sige.
Ganon.
Oo, ayaw niya.
nilang ano. Kasi sa mga ganyang event naman, meron po talagang standby area.
Mm.
Oo.
Hindi naman ibig sabihin, kailangan bago ka tawagin or mga 20 minutes before, dapat
Mm. Mm.
Nandun ka na.
nandun ka na. Kaya nga may call time na tinatawag
O para
Oo.
earlier, di ba?
hindi maalagaga ang PA,
Oo.
Oo.
Tsaka may briefing pang nangyayari, di ba?
no?
Katulad kung meron silang floor director, sasabihin pa, doon po kayo tatayo, doon po kayo ano, di ba?
Mm.
Oo. Eh yun, wala eh.
Ibi-brief pa kung anong gagawin.
Ewan ko ba?
Yun ayaw niya talaga.
Alam mo, ewan ko ba? Hindi ko nilalahat ha. Hindi ko alam sa mga ibang artista ngayon, bakit may mga ganyan-ganyan na sila?
Mm.
Eh, nung panahon ng mga artista, di ba, banggitin mo nga, sina Maricel, Snooki Vilma, wala naman silang mga ganyan.
Nora Aunor, Maricel, Vilma, Sharon, walang attitude, di ba?
Walang mga attitude.
Na kapag ka talaga nakaready na sila sa standby area kapag ka magpe-perform, para madali na lang tawagin, di ba?
Ano na sila, prepared na sila.
Oo.
Sina Janice, sina
Diyan si Johnny Vega,
Oo.
Lotlot, sina Cheryl.
Pero
Lot Lot.
Oh, oh.
aminin natin, hindi lang yung binanggit natin sa blind item ang may ganyang attitude.
Hindi nga.
Oo,
Oo, hindi lang.
Marami.
marami.
Marami na.
Maraming ganyan.
True.
Kaya nga.
Yung parang ano, di ba?
Oo.
Yung parang dapat binabati <laughs> natin.
Wow.
Ayan. Hello po mga friendship.
Kaloka?
Kim Pao.
Oy, ang taas ng ating viewers, ha?
Hello, Kim Pao
Mm-mm.
Sa YT, ha?
Universe!
Di ba?
Lilipad na kami sa universe. Malapit na.
Oy, sabi ni Luisa Chua, pang best actor daw si Romel at Rodel. Ay, best actress naman.
Hi, Luisa Chua!
<laughs> Di ba?
Hi, Tibalen!
Friendship!
Oo, galingan niyo pa sa susunod ang pag-arte, ha?
Ate Carmen, ay pagka pinalabas ang pelikula nila, My Love Will Make You Disappear. Ako gaganap na Kim Chiu, siya gaganap na Paulo Avelino. Acting portion kami.